Chemsex o pakikipagtalik habang lulong sa droga. Ito ang naging buhay dati ng Community Development Officer na si Jose.
A neighbor of mine into parang just offered na, "Oh, do you want to try this? It would be fun." So, I tried it. Then, yun na, nahook na ako doon sa kanya. The feelings of euphoria during sex is heightened.
Dahil dito, dalawang beses siyang dinala sa pagamutan at psychiatric ward taong two thousand twenty-two.
Engaged with chemsex with someone. The problem was, um, there were bad people in the element who came in and uh, raped me and overdosed me with the drugs. That's, that's when I had to ask for help from friends, and then they brought me to the E R.
Marso noong twenty twenty-three, nagpositibo siya sa Human Immunodeficiency Virus o H I V at dito, nagbago ang kanyang buhay. Si Jose ay kabilang na ngayon sa higit sa dalawang daang libong people living with H I V o P L H I V sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health, maaari pang sumampa ang kaso sa apat na daang libo sa taong twenty thirty kapag hindi ito maagapan. Sa Baguio City, taong nineteen ninety-two nang maitala ang unang kaso ng H I V at simula noon, tinagurian na rin itong silent epidemic. Ngayong taon, limampu pa ang nadagdag sa mga bilang ng nagpositibo sa H I V sa tala ng City Health Services Office. Ibig sabihin, ngayong taon, sumampa na sa dalawang daan at labing isa ang kaso mula sa nooy isang daan at anim na po.
Malaking problema ever since, no? And it hasn't it hasn't stopped. It hasn't gone down actually.
Ang malala, labing lima hanggang dalawampung porsyento sa mga nagpositibo nagkaroon din ng tuberculosis. Kaya't mahalaga raw na agad na matutukan ang mga ito para hindi na humantong sa Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS. Ito ang huling yugto ng H I V na nagdudulot ng pagkamatay. Maiibsan ito sa tulong ng panghabang buhay na gamutan o antiretroviral therapy o A R V.
More than uh, eighty-five percent of them have lowered their viral load. So ibig kong sabihin nun, bumaba na po yung kanilang um, virus sa katawan at uh, less than fifty, kaya po ang tawag po sa kanila, yung status nila, undetectable. Pag sinabi pong undetectable, magiging untransmissible. Ibig sabihin, the capability of transmitting the virus to others is is nil, no? So medyo remote na yan, hindi na matatransfer kasi hindi na po sapat yung virus na mai-transfer sa ibang tao.
Ngayong taon, target ng City Health Services Office na palawigin pa ang programa laban sa H I V at sa linggo December eight, isang walkathon ang inorganisa bilang pag-alala sa mga nasawi sa AIDS. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.